Walang araw, pero masaya. Kahit medyo wild ang daan, lubak dito, ulan doon, okay lang, basta kasama ang good vibes. Biyahe pa rin to, di ba? Mas naging memorable pa nga yung trip. Masaya kahit hindi perfect ang weather. Di man perpekto ang panahon, okay pa rin ang lakad. Nagsimula ang biyahe sa sementadong daan. Smooth. Presko ang hangin. Kampante ang takbo ng motorsiklo. Pero ilang minuto pa lang, unti-unti na kaming pumasok sa rough road. Nung una, okay pa. Konting alog. Pero naging mas matindi. Sobrang lubak. Halos ayaw nang umakyat ng motorsiklo. Ramdam mo sa likod at braso yung pagod. Pero masaya pa rin kasi alam mong may patutunguhan. Pero hindi kami umatras. Hanggang sa may nadaanan kami ang isang lugar. Pagdating namin sa lugar, wala nang arte-arte, explore agad. May mga kuha kaming sinubukan, pero minsan sablay yung mga angle ng shots. Hindi perfect, pero okay lang. Kasi hindi lang naman tungkol sa video to eh. Minsan tumitigil lang kami sa tabi, nakaupo, nagkukwentuhan, <laughs> tumatawa. Walang script, walang plano. Yung tipong, kung saan lang kami dalhin ng daan, doon na lang din kami. Pagkatapos ng pag-ikot, medyo napagod din kami. Kaya huminto muna kami sa tabi para magpahinga. Umorder kami ng tinapay at mainit na kape. Simple lang ang pagkain pero ang sarap. Siguro dahil gutom na rin. <laughs> Masarap pala minsan yung ganito. Simpleng lugar, simpleng pagkain, pero kumpleto ang saya. Masarap sa pakiramdam. Kasi hindi lang basta trip to.